Naman tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre para doon sa mga nangangarap na makapasok sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon, ikaw ba ay bumagsak sa neuro exam? No? Pag-uusapan natin ito yung bumagsak, no? Bumagsak dahil sa neuro exam. Mag-aantay pa ba tayo? Kailangan ba bang mag-antay ng 6 months para makapag-apply ulit sa ibang bureau? Okay? So, magkaiba yung mag-apply ka ulit dito sa bureau kung saan ka bumagsak at sa bureau, sa ibang bureau. Kaya yan ang ating aalamin at yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. At syempre, baka ngayon nyo lang malalaman na po pwede na pala na hindi na antayin yung 6 months para makapag-apply sa ibang bureau. Okay, so bago lahat, ipapasok muna natin ang ating intro. Let's go! So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for this video, may mga tanong lang tayo na sasagutin at syempre bibigyan ng linaw. Okay mga kapartners, at syempre ito ay tips na rin at gabay para sa mga aspirant applicant natin. Okay, so ang tanong, sir, bumagsak ako ng neuro. Kailangan ko pa ba mag-antay ng 6 months para makapag-apply ulit sa ibang bureau? Or kung po pwede na ba ako mag-apply sa ibang bureau nang wala pa 6 months? No? Simula na bumagsak ako sa neuro exam. Okay. So, yung mga tanong na yan is mga importante na dapat natin malaman. No? Dapat may mga tips tayo na kailangan pa ba natin antayin yun. Okay. So, ang sagot ko dyan, mga kapartners, no? Based on my own experience, no? Hindi mo na kailangan antayin, no? Hindi mo na kailangan antayin ang 6 months para makapag-apply sa ibang bureau. Okay? So, for example, bumagsak ka ngayon dito sa BJMP, no? Sample lang naman to ha. Okay, baka may masaktan. So, sample lang naman to mga kapartners. Okay, so bumagsak ka ngayon, itong taon na to, no, itong buwan na to, sa neuro exam. Apa neuro niyan o oral man yan. Written or oral man yan mga kapartners. So, Ngayon, open pa rin ang PNP. Yan. Or Bureau of Fire. Or Bucor. Yan. Yung mga branch of uniform personnel, pwede pa natin apply. No? So, ang tanong is, sir, mag-aantay pa ba ako ng 6 months para makapagpasa ng folder o mag-apply dito sa open quota na to? No? So, ang sagot ko dyan mga partners ay, hindi mo na kailangan mag-antay ng napakatagal na 6 months. Hindi mo na kailangan antayin yun mga partners. No? Kahit ngayon, nalaman mo, no, na nag-post ang BJMP ng mga list ng pumasa sa neuro exam. So, walang pangalan mo, bumagsak ka ngayon. On that day, nakita mo sa social media na open quota, open pa, no? Pwede pa mag-apply sa PNP, no? So, ang advice ko sa inyo, anytime. Kahit on that day, pwede ka na magpasa ng folders o mag-apply doon sa PNP. Bakit? So, wala namang kinalaman yung bureau, yung BJMP, no? Recruitment process nila doon sa recruitment process ng PNP. Okay? So, syempre, no? Ikaw, bilang isang aplikante, huwag mo ipagsasabi na, kakabagsak ko lang doon, kaya nag-apply ako dito. No? Yan yung mga tanong na, madi-DQ ba ako kapag nag-apply ako doon sa kabilang bureau na wala pa 6 months? Kung ikaw ay maingay, no? Ikaw ay maingay na aplikante, talkative nang wala sa timing, ay talagang madi-DQ ka. Bakit? Isa sa mga dahilan, bakit ka madi-DQ? Eh kasi madaldal ka eh. Madaldal kang, madaldal ka eh, no? Yan ang isa sa mga disadvantage ng kadaldalan na wala sa timing, no? So, ayun, back to topic tayo, no? So, pwede ka na mag-apply, mga partners. Kahit wala pang 6 months, no? From bumagsak ka doon sa bureau, di sa BJMP, no? Pwede ka na mag-apply sa ibang bureau. Sabi ko nga, magkaiba ang system o processing ng bawat bureaus. Based on my own experience, mga partners, no? Mga kasamahan ko is pinagsasabay-sabay nila ang application. No? PNP, BFP, BJMP, pinagsasabay nila, pinagpapasahan ng folders. Tulad sa akin. No? Habang ako ay nag-apply sa BJMP, may nakabimbing akong application sa PNP. Ayan. So, ang concern naman dito is, kapag bumagsak, pwede na mag-apply. Yes, ha? Ha? Pwede yun. Kahit wala pang 6 months, kahit 1 day pa nga lang nakakalipas, pwede ka na magpasa doon sa PNP. Kasi wala namang kinalaman sa proseso ng PNP ang proseso sa BJMP. Yun nga lang, tandaan mo, mag-ingat ka sa mga pananalita mo. Mag-ingat ka sa mga binibitaw mong salita, no, na sa kadaldalan mo na, sir, kaya lang naman ako nag-apply dito kasi bumagsak ako sa neuro. Eh, babagsak ka talaga nun. Kasi madaldal ka eh. Tahimik ka lang. Okay? Tahimik ka lang na hindi nila alam na nag-apply ka pala dito sa BJMP. No? Tahimik ka lang.
No? Pasa ka doon, pwede yun. Hindi ka madi-DQ doon. Hanggat hindi ka madaldal, okay? Wala sa lugar yung kadaldal. Ilagay mo ang iyong pagka-talkative sa lugar para hindi ka madi-DQ. Ha? So, ang sagot ko po doon, pwede kang mag-apply, no? Kahit wala pang 6 months sa ibang bureau. Okay. Yung sinasabi naman mga partners na mag-aantay ka ulit ng 6 months, doon yun, okay, sa bureau o kung saan company ka nag-apply at doon ka pa rin mag-a-apply on the same company or the same bureau. Yun talaga is required ka mag-antay ulit ng 6 months. Okay, para mabuid ulit yung na dati mong record na bumagsak ka doon. Nakuha. Yan yung pinagkaiba. No? So, ang 6 months na sinasabi, 6 months rules, bago ka ulit mag-apply, no? Simula na bumagsak ka sa neuro, the same bureau ka ulit mag-apply or the same company ka ulit mag-apply. Yan ang rules. Okay? Yan ang policy. Okay? Pero kung sinasabi mo sa ibang bureau ka mag-apply, yes, anytime. Kahit wala pang 6 months, pwede kang mag-apply ulit doon at makapag-take ng neuro. Kasi ang paliwanag ko dyan is magkaiba ang system nila, ibang system process nila. Kaya walang kinalaman ang PNP sa BJMP recruitment process. Wala rin kinalaman ng BFP. Okay? Magkakaroon lamang yan ng communication kapag background check. For example, ikaw ay nanggaling sa serbisyo ng PNP. Ayan. Okay? Nakalagay yan sa PDS nyo kasi. Okay, wala naman nakatanong doon na saan ka nag-apply pa na ibang organization, walang doon sa PDS na yun. Okay? So, nag-apply ka, tapos umalis ka doon sa isang bureau, mag-apply ka rito sa BJMP. Iba-background check ka kung bakit ka nag-apply, bakit ka lumipat. Yun yung binabackground check. Pero kapag bumagsak ka lang naman sa neuro, hindi ka iba-background check. Okay? Walang kinalaman sa recruitment process, no? Mag-aantay ko ulit ng 6 months doon sa ibang bureaus. Kasi meron din silang policy pagdating sa neuro examination duration. Okay? Sinasabing 6 months, mga kapartners, yung 6 months na antay mo is mag-apply ka ulit in the same bureau or the same company. Okay? So, nagkaintindihan ba tayo mga kapartners? Kaintindihan ba tayo? Okay, sa mga viewers naman natin, sa mga subscriber natin, panoorin nyo ng buo yung ating videos bago tayo mag-comment, bago tayo magtanong, kasi meron tayo na i-escape na mahalagang importante sinasabi ko rito na hindi nyo napapakinggan. Katulad nito, Na pwede palang mag-apply, no, na kahit wala pang 6 months sa ibang bureau. Paliwanag ko dyan, iiba naman po ang recruitment process nila sa recruitment process kung saan ka bumagsak. Okay? Nagkaintindihan mo ba tayo mga kapartners? Nagkaintindihan ba tayo? Kung hindi, ay problema mo na yan. Ayan, ha? Okay? So, sa mga nagtatanong sa akin, no, at nasagot ko naman, no, nasagot ko naman yung mga inquiry ninyo sa akin. Pero ginawa ko lang ng video para maging aware yung mga kapartners natin na hindi pa nila alam. Pwede pala. Pwede palang mag-apply, no, sa ibang bureau nang wala pa 6 months simula na bumagsak ka. Ha, example nito, hindi naman tulad yan ng ano eh, ng what do you call this? Ng police clearance, pag bumagsak ka, may record ka. Diba? Sa neuro exam, wala yun. Iba yun. Hindi ka na magkaroon ng ano eh, hindi ka na magkaroon ng records sa ibang bureau. Hindi na pwede bumagsak sa neuro exam dito sa BJMP, eh, papas the word ka kagad sa ibang bureaus na isa ganito, ganyan, bagsak, may data, wala. Walang ganun. Ha? Nagkakaroon ng sharing of data lang kapag ka background check. Kapag ikay lumipat sa ibang branch ng government, iba-background check ka bakit ka lumipat, ano ang mga cause, ano ang mga reasons, di ba? Yun yun. Pero kapag bumagsak ka na naman sa neuro, hindi na kailangan mag-antay ka ng 6 months para mag-apply ka sa ibang bureau. As long as open yung applyan mong bureau. Siyempre, malay mo, apply mo yung PNP, hindi pa naman open. 6 months pa, tamang-tama rin dun sa BJMP na 6 months until bago ulit mag-apply o mag-take ng neuro. Di ba? Mag-aantay ka ulit ng panibagong quota. Ayan. So, yung mga partners, ha? Pwede yun. For example, sa pantanong, sir, bumagsak ako dito sa NCR, neuro exam. Pwede ba akong mag-take ng neuro exam sa kabilang region? For example, bagsak sa NCR, eh, open pa ang Calabarzon. Pwede ba ako na siya magpasa ng folders? Yes! No? I recommend yes. As long as kaya ng budget ninyo. As long as kaya ng i-provide ng mga requirements, no? Para sa akin, ha. Pwede yun, pwede yun. Sa ibang region ka lang mag-apply. Sa ibang region. Okay? But, siyempre, tips ko lang sa'yo. In reality, no, huwag mo sasabihin na doon sa mga personnel sa Calabarzon, sir, bumagsak ako doon, kaya dito ako nag-apply. Wag! Basta sabihin yun. Madi-DQ ka talaga. Okay? Magdi-DQ ka talaga. Tahimik ka lang. Okay?
Tahimik ka lang. Hanggat as long as hindi ka tinatanong, huwag kang sasagot. Okay? Oh, pwede yun, ha? Region to region, bumagsak ka rito, maghahabol ka ng pasa ng folder. Pwede yun, pasa ka ng folder. As long as kaya mong i-manage yung time, in budget, in efforts, at saka yung provided ng mga requirements. Okay? Region to region basis, na case basis tayo ha. For example, bumagsak ka sa NCR, open ang quota sa Calabarzon. Nasagot ko rin to eh. So, as long as kaya mo at tahimik ka lang, pwede ka mag-apply dun. Applyin mo. Okay, pasa ka ng folder. Iba naman kasi ang proseso dun eh. Okay? Pwede yun. As long as open ang quota pa nila. Tatanggap at tatanggap sila niya ng aplikante. O, bumagsak ka sa NCR, pumasa ka naman sa Calabarzon. No problema dun. As long as kaya ng budget ninyo, ha? Region to region case basis tayo. And the other, lalo na kapag sa ibang bureau ka, hindi mo na kailangan magantay ng 6 months. Okay? Di ba laging ko ulit ha, yung 6 months na sinasabi ko sa inyo. Okay? Yung 6 months na sinasabi ko sa inyo mga partners, is kung saan ka nag-apply. For example, sa NCR ka, bumagsak ka, magantay ka ulit ng 6 months talaga para mag-apply ka ulit, makapag-take ka ng neuro sa NCR. Pag region to region case basis tayo, bumagsak ka ngayon sa NCR, open pa ang quota ng Calabarzon, open pa ang quota ng Region 1, open pa ang quota ng Region 3, go! Go for it! As long as kaya ng budget, kaya ng time, kaya nyo i-provide yung mga requirements, magpasa kayo ng folders. Magpasa, sabi nga, magpasa ka lang ng magpasa na magpasa ng folders. As long as open na open pa ang quota. Ha? Okay po, naintindihan niyo mga partners na ibig kong sabihin dito, ha? Naintindihan ninyo, naintindihan ninyo. Okay? Sa mga nagtatanong, nasagot ko na po ang inyong katanungan. Okay? So, kung naintindihan ninyo, may nakuha kayong kaunting knowledge at learning at tips at gabay sa aking sinasabi, saludo ako sa inyo. Okay? Sa pag-apply, kailangan nyo ng diskarte. Diyan lalabas ang diskarte. Confident. Ha, mga kapartners. Okay? So, hanggang dito na lang muna yung ating video, mga kapartners. Okay? Naway, sa kaunting tips at gabay na binibigay ko sa inyo, naway nakatulong ako kahit papaano. Okay? So, good luck sa inyong pag-apply at malapit-lapit na rin po, mga kapartners, yung inyong inaantay na take out sa mga napapasama lagi ang pangalan sa list na nakakapasa sa pace ng bawat process sa pag-apply. Congratulations sa inyo.
Okay, sa inyo na yan. At lahat ng efforts nandiyan na, binigyan na ninyo. Congratulations sa inyo. Pero hanggat wala pa ang July, huwag kayong magre-relax. Yan lang ang may advice ko at may payo sa mga aspirant applicant natin. Okay? Sa mga skippable nating mga viewers dyan, huwag kayong skip ng skip ng skip. Okay? Panoorin nyo ng buo para maintindihan nyo yung sinasabi ko rito. Para imbis na mag-comment pa kayo is, okay, naintindihan na ninyo. Pero sa mga hindi pa rin nakakaintindi, feel free to comment pa rin. Okay? Magtanong kayo sa baba. Oh, sasagutin natin yan kung anong mga comment ninyo. Siyempre, para maging aware kayo para sa inyo, itong channel na ito, para sa inyo, ito binibigay ko mga tips at gabay. Okay, sa mga aspirant applicant natin. Okay? So, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko at sa mga magiging subscriber ko pala. Maraming maraming salamat. At syempre, para doon sa mga viewers natin, sa mga solid subscribers natin, mga partners, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga tropa natin, ingat kayo, saludo ako sa inyo. At lagi ko sinasabi, always maniwala sa taas. Be confident bilang isang aplikante. Okay? And maging mabuting kapwa sa tao. At lagi kong sinasabi, saludo.